Morning po. Ngayon po ay ten o'clock ng umaga dito sa Canada. At mm, ngayon po ay magluluto tayo ng beef pares. Uh, ito po, naglagay na ako ng oil. Ito po yung ano, aking pinalambot sa slow cooker na, na beef. Ito po. Tapos po yung sabaw niyan. Nadis ko po yun. Ito po yung sabaw. Ayan. Ayan po yung sabaw natin. Titimplahan na lang po natin mamaya. At ito po, magigisa na tayo nito. Kasi ito po halos anim na oras ko pong pinalambot sa rice cooker. Lalagyan po, ang una po nating lalagay ay uh, bawang. Ito po, patayin natin ang apoy. Uh-huh. Lagyan na po natin ng bawang. Atin pong medyo papupula-pulahin ang bawang. Hindi ko na po hanguin yung bawang kasi marami na po akong pritong bawang na pang ano po natin, topping. Kaya ito po. Lalagyan din po natin ng sibuyas. Ito po, mayroon tayong ginayat na sibuyas. Lalagyan din natin ng luya. Ayan po ang luya natin. Ayan. Tapos po, lalagyan natin ng ah, paminta. Susunod-sunurin ko na lang po para makita ninyo. Ayan. Medyo papupula-pulahin po natin yung bawang para po mabango. Ayan. Lagyan na po natin ng sibuyas. Ito pong ating beef ay pinalambot ko po ito. Nilagyan ko siya ng uh, paminta, saka po sibuyas. Saka po, ano, nilagyan ko siya ng luya. Ayan. Ayan po. Ang ating beef pares. Wala po kaming ano, yung tawag dito. Wala na kami nung belly. Pwede po natin gawing overload. Pero okay lang po ito. Ayan. Lagyan na rin po natin yung luya. Sabagay, may luya na po yan. Kaya lang mas masarap po yung maraming luya. Ayan. Ayan. Igisa po lang natin. Palalambutin natin. Ayan. Palalambutin po natin. Ayan. Masarap po yung bawang na gano'n, medyo ano, malambot-lambot. Ayan.
Lagyan na po natin ng ano, pepper. Maya, maliit po kasi itong butas na rin aking pepper. Tama na po yan. Mamaya na lang po ulit natin dagdagan. Yan. Mapula na po yung ating ano, yung ating bawang. Yan po ang masarap, yung, yung pong bawang natin ay brown brown. Ngayon po, ilalagay na po natin ating ating beef. Ayan. Hindi ko po ilalagay muna yung sabaw. May ilalagyan po natin yan mamaya ng sabaw na pinagpakuluan natin. Ayan. Dami-dami din pala ito. Buksan po natin ang exhaust at nausok. Ayan. Ito po ay yung mga merong mga parang gatil-gatil. Ayan, oh, pinagtatanggal ko po kasi kahapon, nag-bistik po ako nito. Ayan. Atin pong igigisa-gisa. Ayan. Lalagyan din po natin yan ng sugar, ng cornstarch para po medyo paglalagay natin mamaya ng ano ay atin po para po lumapot-lapot. Lalagyan din po natin ng oyster sauce. Ayan. At saka po toyo. Ito po toyo. Lalagyan po din natin ng toyo yan mamaya. Wala po akong star anise, kaya ilalagay po natin ay sesame oil para po bumango. Ayan. Sabi na natin na rin. Lagyan na po natin ng toyo para po magkaroon ng lasa. Lagyan po natin ng no, beef cube para po magmalasa. Ito po, lagyan po natin ng isang Knorr cube. Atin pong putulin. Ayan. Isang Knorr cube. Tapos lagyan na po natin ng toyo para po magkaroon ng lasa. Ayan, ang ating beef pares. Hindi po, wala po akong makitang ano eh, yung star anise. Masarap po yun eh. Kailangan po, baka po mapaano. Ay, lalagyan pa nga pala natin ito ng Ayan. Gigisa-gisa po natin. Lagyan po natin ng oyster sauce. Ako po tantiya lang. Tantiya lang po ang gawa ko. Ayan. Tama na po itong kaunti. Lagyan po natin ng kaunting sugar. Lagyan po natin ng kaunting sugar. Para po kasi sa ano yung matamis-tamis. Ayan. Tapos po, titikman natin mamaya kung anong lasa. Lalagyan na po natin ng sesame oil. Para po mag... Mm, bango. Lalagyan na po natin ang ating kaunting sabaw. Kukuha pa po tayo ng sabaw doon sa ating pinagtagaan. Bilis lang pong lutuin ang pares kapag po kapag po ano yung pag po malambot na yung ating beef. Pakuluin po lang natin. Tikman po natin kung lasa na po sa... Lalagyan na po natin ng cornstarch. Hmm. Lagyan po kaya natin ng konting gata.
Lagyan pa po natin ng kaunting sugar para po kulang sa tamis. Ayan. Okay na po yan. Kukuluin po lang natin ng kulong-kulo. Pag po mabilis pong lutuin na ito, pag po ano, yung napalambot na ninyo yung beef. Ang hirap po kasi magpalambot ng sagisa. Kaya kailangan po talaga lalabuhin ang beef. Lalo po yung mga ganitong parang gatel. Ayan po, ayan po yun naman ang masarap sa pares. Ayan. Tikman nga po uli natin kung okay na. Lagyan na po natin ng cornstarch. Luto na po ang ating beef pares. Hmm, ayos na po. Lagyan na po natin ng cornstarch para medyo lumapot-lapot. Dahan-dahanin po natin kasi baka po naman mapalapot. Okay na po itong lapot na ito. Tama na po yun. Lagyan ko pa po ng kaunting sugar. Parang ako po'y nakukulangan sa tamis. Yan. Okay na po ang ating beef pares. Ayan o. Ayan po, malapot na. Lagyan po natin ng kaunting sili para mahalang. Lagyan po natin ng kaunting sili para po medyo humalang-halang. Sarap po kasi mahalang. Ayan. Ating, okay na po ang ating beef pares.
Ayan. Patayin na po natin ang apoy. Lagyan natin ang ating, ayan. Luto na po ang ating beef pares. Ayan. Hmm, sarap. Sarap po na rin. Maglalag, gagawa po tayo ng fried rice. Mamaya po pag ako'y sinipag, kasi bagong saing po yung aming, ah, may kanin pala kaming luma. Pag po, ano, mamaya, ako po yung maggagawa ng fried rice. At ang pinaka-toppings po nito ay, ah, ang tawag dito. Ito po, oh. Ayan, marami po akong pritong bawang. Ayan. Kaya ito po yung pinaka-toppings nito. Lagyan natin sa ibabaw para bumango. Habang tayo kumakain, pwede po natin lagyan. Tsaka po yung ating soup. Lulutuin ko na po yung soup. Titimplahan ko kasi yun po hindi ko nilagyan ng asin. Ayan. Yung ating pong, okay na po ang ating beef pares. Ayan. Salamat po. Salamat po sa inyong panonood. At ito po naman yung soup. Titimplahan ko po naman para may soup pong hihigupin. Kaya hanggang dito na lang po. Thank you po. Bye-bye po.